Ngipin, isa sa pinakamisteryosong simbolo sa panaginip.
Ang mga impormasyon sa videong ito ay batay sa mga paniniwala, interpretasyon at artikulo mula sa iba't ibang sources online. Hindi ito personal na opinyon o professional na payo.
Nasa inyo guys kung maniniwala kayo dito o hindi. Una, anong ibig sabihin kapag nanaginip ka ng nalaglag na ngipin?
May ilan nagsasabing babala ito. Baka may paparating na matinding hamon o malungkot na balita. Pero paalala rin ng ilan, kayang pigilan ang malas kung mabilis kang kumagat sa kahoy paggising mo.
Pangalawa, stress, takot, pagkawala.
Alam mo ba, maraming eksperto ang nagsasabing ang panaginip na nalalaglag ang ngipin ay konektado sa stress at anxiety. Ito'y hindi basta simbolo. Ito raw ay direktang alarm mula sa subconscious mind mo. Papadalas ito kapag may pinagdaraanan kang emotional na stress sa trabaho, pamilya o relasyon. O kapag may nararamdaman kang pangmatagalang anxiety o kakulangan ng kontrol sa buhay mo.
Ikatlo, pagbabago, paglago.
Isipin mo ang panahon noong napalitan ang iyong baby teeth. Yung mga unang ngipin na natanggal habang lumalaki ka. Yun bang unang hakbang patungo sa pagiging matanda? Ganito rin kapag nanaginip ka ng ngipin na nawala o napalitan. Maaaring simbolo ito na nasa gitna ka ng pagbabago at paglago sa iyong buhay.
At ikaapat, nawalang ngipin, nawalang boses.
Alam mo ba, ayon sa sleep experts, ang panaginip tungkol sa nawawalang ngipin, lalo na yung nakikitang harap, ay maaaring simbolo ng insecurity at pagbaba ng kumpiyansa sa sarili. Kapag nawala ang front tooth sa panaginip, minsan ito'y senyales na baka natatakot kang magsalita. Yung tipong may gusto kang sabihin ngunit hindi mo kayang ilabas dahil sa takot o sitwasyon mo.
Sa huli, bawat ngipin sa panaginip parang salamin ng damdamin at mithiin. Ito ba'y sigaw na huwag kang matakot magsalita o alingawngaw ng pagbabago na paparating?